Anyway, Daniel, congratulations. Talagang parang ano you're just getting started pagdating sa mga investments mo. Ngayon ba, pwede mo i-share sa amin ilan na negosyo mo?
Wala, eh, ilan lang. <laughs> Ilan lang. I just, yung mga business ko naman, yung mga trip ko lang naman gawin. Hindi naman ako pumapasok sa kung ano-ano.
You said hands-on. Hindi lahat ng, kumbaga, no, artists, etc., are like that when it comes to their brands. How, ano are you, deliberate are you pagdating sa mga negosyo mo? What kind of hands-on yung ginagawa mo in a daily basis?
Eh, siyempre, dapat alam mo yung branding, operations, yun lang naman yun eh.
Ganyan.
Pagiging hands-on lang dahil siyempre, your business, para sa akin kasi is a reflection of who you are, right? So, yun lang naman sa akin. So, pag wala akong taping, talagang I make time na talagang daanan lahat ng mga nangyayari.
Natuwa kami kanina parang kinikwento mo parang right now yung sabi mo nga you have more wisdom and we do remember yung parang first press con pa lang nung Incognito. Ipinag-isipan mo pa kung gusto mo rin gawin yun, di ba? Tinawagan mo pa si Tito Ian mo. But now, oh my gosh, the growth, how did it change you?
Very action star.
Again, sabi ko nga, I'm just doing my job. Pagka ako kasi trabaho talagang 100% ko yun binibigay ko all the time. Never akong gagawa or hindi rin kaya ng sarili ko yun at ng lamang ko na bigay yung kalahati o hilaw. Laging 100% para sa lahat dahil yun ang gusto kong patunayan sa sarili ko eh. Hindi ko kaya matulog sa gabi na alam kong hindi ko binigay yung lahat.
Nakita nung audience yun, no, na parang even off-cam, nag-transcend yung relasyon yun nila Chard, nila, no, para, how was that?
Yeah.
How was that?
Solid lang. Ang solid lang ng cast kasi siguro, actually, even yun nga, the staff, the crew, dahil hindi rin biro yung mga shoots namin eh, you know? Sa hirap, sa ginhawa, magkakasama kami lahat. Kami ang nag-aakbayan kapag nahihirapan na lahat. Kami nagtatawanan pag masaya ang lahat. Alam mo yun? So, iba lang yung nabuo naming, oo, iba ang nabuo naming grupo dito sa show na ito.
You cheer on. And a little word about Marawi. You just came back.
Yes! Naku, napaka-welcoming ng mga taga-Marawi at mga kapatid nating Muslim doon. Sobrang welcoming. And again, sabi ko nga, Marawi is rebuilding, you know? Pero nag-rebuild sila unang-una sa pagmamahal. Di ba? Yun naman ang pinakamaganda doon. Unti-unti gumaganda na ang Marawi.
Hmm. Daniel, marami rin nakapansin na parang medyo mas active ka recently sa social media, yung mga behind the scenes na nagpo-post.
Madalas mag-post.
Ah, o
Talaga ba?
Baka admin mo yun. <laughs> Admin mo ba yun?
<laughs> Admin mo ba?
Talaga ba?
Si Madam, si Miss Luz ba yun?
<laughs>
Ikaw ba yung mga
<laughs> Ikaw ba humahawak nun?
And then, again, kasi nga, I just love the brands that I have now, di ba?
Mm.
Andyan yung Jag, itong Dong Macchiatos, and enjoy ko lang kasi nga, like Jag, Hindi nila ako trinay baguhin kung ano ako.
Mm.
Nag-adjust kaming dalawa, naglaro kami, nag-collab kami.
Ang ganda yun.
That's why mas interesado akong gawin siya, you know?
Mm.
Ganun lang naman eh.
Tapos Deej, nag-ano ka rin, cover for Rolling Stone, ilan na, what an
Oo,
Eh, yeah.
honor!
grabe.
Kamusta naman? What
Oh, bucket
Iconic.
an iconic moment,
list yun. Yeah, that's
Yes.
oo.
sobrang, I think, parang best gift ng ano yun, ngayon 30 na ako.
Talaga ba?
Tsaka sakto eh, yeah, 30th birthday ko.
Mm.
Oo.
So, yeah, bucket list yun sa akin.
What an honor.
And yeah, thank you Lord, thank you Lord.
At mukha kang action star na talaga.
Anong angle ng kwento yung pinaka natuwa kang shinare dun sa Rolling Stone interview mo?
Actually, di ko na maalala yung mga pinag-usapan namin ni Nick daw dun. Sobrang
Oo.
Sarap ng usapan.
casual lang ng usapan eh.
Oo.
Pinahinto na lang kami, bitin nga kami dalawa sa papunta pa lang kami sa magandang part,
<laughs>
Ay.
exciting part, kinat kami.
<laughs>
<laughs> But yeah, syempre, for the book sa akin yung Rolling Stones and forever ko i-cherish yun.
Oo. Mm.
Eh, baka unang-unang sarili kong photo na ipa-frame ko yun. <laughs>
Oh!
Wow!
That's sweet.
Iconic.
DJ, kamusta yung pagiging tito?
Okey.
Oo, oh my God, si Claudio, my brother's son.
Yeah.
Grabe. Ngayon ko lang na ano yung gusto kong umuwi doon dahil gusto kong makita si Claudio. <laughs> Tsaka ang bilis pala talaga nilang lumaki, ano?
Hmm.
Ilang buwan lang, oh my gosh, kapal na ng buhok mo.
Thank you,
<laughs>
Pero Daniel, bihira ka na lang din namin makita ngayon,
Deej. Ay.
Yes, sir.
maraming ngayon na lang ulit, TV na lang.
Paano bihira? Saan niyo ba ako nakikita?
<chuckles> Hindi ka na namin basta-basta
<laughs> Saan nga naman dapat eh.
Last incognito press con nung April.
nakikita. Oo nga, eh, tapos ano na lang, papaano ka nagre-react dun sa mga bagay na mga fake news na binabato sa'yo, may mga
Mm.
Wala na akong pakialam doon, kapatid.
kahit na hindi natin maano na may mga girls na nalilink pa rin sa'yo?
Hindi na ba?
Wala na akong pakialam doon, kapatid. Masyadong mababaw yan para sa akin.
Mm. Mm.
<laughs>
Thank you.
Okey. Thank you, thank
Thank you very much.
Thank you.
you, thank you.
Thank you.